Good morning, mga kaswelo, mayong buntag sa tanan. Time check tayo, 3:45 na ng madaling araw. 3:45. <clears throat> Dito tayo sa bahay ni Kanato. Go! Dahil desperas ngayon ng kapiestahan sa amin at mga kaswelo, may ganap nga doon sa amin. Ngayon ang schedule ng mga tao na magkakatay ng mga baboy. So, si Kanato ang aking napili na tumulong dun sa ano ko. Ay, hindi ako makatulong sa magkatay dahil dito nga ako sa bukid. So, nagkasuyo ako. Si Tata rin, hindi rin pwede dahil nagkatay din sila. Meron din silang grupo. Grupo-grupo po, mga kaswelo. Kanina nga, paglabas ko dito sa bahay o kanina, eh, yung iba nag-ano na, nagpakulo na ng tubig, abala na. So si Kanato ang aking pinapatulong doon para sa parte ko. Sinundo ko lang natin siya. Bigyan na lang natin siya ng panguswelo mamaya. Bali, siya yung pumalit sa aking ano, pwesto. Ayan na, lumabas na siya. Desperas. Abala ngayon yung mga tao ng Barangay Bubon. Lo, maayong buntag. Tuog mo ka? Da na, nagdaab-daab na.
Tambok naman ka na kuno kuan.
Oh, good.
Nanto na mo karne sa inyo. Hora doon.
Ha?
Hora doon.
Ah, tama sa tata dito. Dikit-dikit ra mo.
Ha?
Dikit-dikit ra mo. Pwesto.
Ah, di mo na eh. Ara sila.
Ah. Tao. Ala.
Dali ari na.
Abaw, tulo ka hotong na eh. State, ulhi naman ta, bro.
Ha? Okay lang na kasi tanaw na mo bahay mo kilo.
Ilak tata ni. Ilak tata ni.
May mudagan ha? May mudagan. Dara.
Patay naman ni Guray. Mo ninyo?
Dito sa atin. Mga kaswelo, balik na tayo dun sa bukid. Ando naman si Kanato to the rescue. May nagkatay din dito, oh. <laughs> Abala ngayon ng mga tao sa paghahanda ng mga baboy ba? Katay. Ako naman ay diretso sa aking mga alaga. Bubusugin ko muna sila. Dahil busy na tayo mamaya. Uy, madilim pa naman. Madilim pa. Oh. Ayan po mga kaswelo. Natapos ko nang ilipat yung mga baka at kalabaw. So, dito tayo sa ating mga kambing. Puntahan natin. Yun, naabutan pa tayo ng ulan. Pag ano, pero yan, tumila na ng bahagya. Sana hindi ka ulan ngayong araw. Eh, pastol ko yung aking mga alagang kambing. Good morning po mga kaswelo. Maayong buntag. Dito tayo dadaan. Ayan, si Princess mga kaswelo, solo niya dito sa kambingan. Siya lang dito. Diyan ka lang ha. Ay, dito tayo. Pakawalan ko na yung ano. Di bale maaga mga kaswelo. Ay, ganun talaga. Ay, kaysa naman magutom sila. Papakawalan ko na sila. O, labas tayo. Nauna pa ako sa manok ko ah. Hindi pa sila, ano, nandyan yung manok sa taas. Lalabas tayo, kaya alis ako mamaya. Busy naman na yung amo nyo mamaya. Tara. Tara, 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 labas na.
<laughs> Ayaw pa sumama yun sa maliit. Tara, tara, tara. Pastol ko sila dito, mga kaswelo, sa maraming maraming damo para mabilis silang mabusog. Oh, sunod sila, oh. Nasanay naman sila na ano, maagang lumalabas. Dati hindi talaga ako nagpa-vlog ng ganitong oras. Alas 10, ganyan, 9. Pero sa sitwasyon ko ngayon, kailangan na nating sumugal. Pero sa awa ng Diyos, eh, hindi naman sila nagtae. Ito, talon, yan. Hindi naman sila nagtae. Minumonitor ko naman sila. Dito tayo. Ayan na, sugod na, mga kaswelo, yung ating mga <laughs> time check tayo kung anong oras. Nakabalot pa ng plastic yung aking cellphone, ah. 5:42. Sige. Pasensya na kayo at na napaaga yung labas nyo ngayong buwan. Dahil busy yung amo nyo talaga. Lalo na ngayon, mga kaswelo, desperas ngayon. May mga, basta maraming ano ngayon. Mamayang ano, may koronasyon naman gaganap sa barangay. So kailangan din na nandyan yung presensya ko. Siyempre, opisyal ako sa barangay. Pero mamaya pa namang ano, gabi. At update sa kambing. Nakapagbenta nga pala ako kahapon, mga kaswelo, ng isang piraso. Yung order ni Kapitan. Ano, package na, malinis na ba? Pagluto na lang sa kanila. Pinaano ko ni Tata, pinalinis ko sa kanya kahapon. Nakapagbenta tayo kahapon. So kaya nga kahit ganito ang sitwasyon, mga kaswelo, pagtiyagaan ko talaga silang ganito, bantayan. Dahil dito nga, gaya ng sinabi ko, dito ako nakakuha din ng dagdag income, panggastos sa bahay.
Huwag kakainin yung dahon ha. Dahon ng saging. Damo lang, damo lang tayo, damo. Yan. Habang abala sila doon mga kaswelo, abala din ako dito. Yung sa amin talaga, bali anim, ay lima. Limang baboy ang kinatay doon sa banda sa amin, sa sitio Tawi-Tawi sa amin. Tig 200 plus kilos, yung sa amin 300. So yan lahat mga kaswelo ay pinag-share-share kami niyan sa taga Barangay Bubon. So bukod pa doon sa baryo, dito sa sentro, nagkatay din sila dahil desperas ngayon ng Bubon. Ayan. Yan na mga kaswelo, yung kalaban ng ating mga alaga. Ang ulan. Ano? Wala na. Tingnan natin, obserbahan natin kung tatakbo ba sila. Pero busog na sila mga kaswelo. Time check tayo. 7:38. So, meron na silang malapit na, magdalawang oras na. 7, 5, 6, 7, no, dalawang oras. Busog na sila, galing na sila dito mga kaswelo sa Makapanadamo. Pababa na sila. Ibig sabihin yan, pauwi na sila. Kaya hayaan ko lang muna sila na kusang umuwi. Dahil wala pa sa kuta. Alas 9 ko kasi pauwiin ito. So wala pa sa ano, kontrata nila. Pero kung kusa silang uwi, eh, uwi sila. Pero ano, sanay naman sila sa ulan. Ayan oh, matibay sila sa ulan mga silo. Okay. Time to uwi na. Ay, ako na naman ang uwi. Ha, uwi na, uwi. Uli, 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 uli. Shh. Ikaw, malati. Uy. Please. Oh, laki na ng tiyan, oh. Ha, uli na, uli. Pauwiin ko na mga silo. Yan. Uli na, uli. Ay, malaki. Busog na busog na sila. Uli. Uli na, uli. Diretso, diretso. Okay mga kaswelo, balikan ko lang yung aking mga alagang kalabaw at baka para i-safety. Tapos uwi na tayo. Ha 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 ha. Hindi, silong na ka. Silong ko na yung dalawang baka din eh. Ayan o. Si Momo at si Claudia. Si Princess okay na. Safety na rin. Alright. Hindi pa tapos dito ah.
Ito, kuha na eh. Laking baboy ng pinatay nila. Ito, mga kaswelo, yung karne natin. Bale, 36 kilos ito. Kaya itong ating gawing handa para bukas. Eh, hiwa-hiwain pa natin ito mamaya. Tapos, nag-ano ako ng ano din eh. Ayan, pang-ihaw. Kaya pupunta daw yung mga kasamahan namin kahit magsugba-sugba lang daw yung kanila. Eh. Ayan, gayak muna kami, mga kaswelo, ng pang-ulam sa aming tropa ba, mga kagawad. Gusto daw nila ano, sugba-sugba lang, ihaw-ihaw. Tapos magsabaw din kami, maglaga din kami buto-buto. Sabay-sabay kami, no? Oo. Kasama ko yan, taga Butigan. Kagawad din yan, agriculture din, committee. Yan ang aming bisita ngayon. Kulang pa. Yan. Dahil bukas, iba naman ang bisita natin bukas. Ah, salang na natin, mga kaswelo, ang ating ulam sa tanghalian, ha? Na ada, inalagay. Oh. Minarinate na natin yan, mga kaswelo. Ito pampabata, oh. Pampabata. Unahin natin ito laman. Yan. Ito lang muna dahil wala pa luto, no, yo? Ah, bro. Wala pa luto, wala pang fry. Ba? Yan. Subo na kami ng kanin, mga kaswelo. Pero hindi pa dumating yung iba. So, mauna na kami dahil gutom na kami. Tanghali na. Oo. Mga dapon. Kain tayo na.
Mga unta, mga unta.
Mga unta, mga on. Mga unta, bye.
Mga unta, mga kakugi.
Oo. Ang bisita ko, kagawad sa Mailhi, ang matinik na <clears throat> Ha?
Badi. Babaero.
Ay, ay.
Birahan na po ko ay, kabawas ka.
<laughs> Tapos meron pa kami rin ng nilagang buto-buto. Ah, may nakasalang pa. Sa? Tapos yung paborito niya, pampabata. Oh, taba-taba.
Ida ang bata nimo?
Ha?
Na.
At pagkatapos pong magkainan, siyempre hindi mawala yung tuba at saka videoke. Pambato lagi, pambato magbubuwa. Mau ibato bubuwa. Liguang ba?
Sa isang halik mo lang, laman ko'y gumalaw, pinawi mo ang lumbay. Dalangin ko sa Maykapal, ikaw sana'y malaya na. Oh, sayang ngayon lang tayo nagsama. Sa isang halik mo lang, laman ko'y gumalaw, pinawi mo ang lumbay.
At ito nga po ang ganap sa koronasyon, mga kaswelo, kinagabihan. At pagkatapos ng koronasyon ay sayawan na.
With the various activities To this event be a success through your intervention. We ask all of these in your name. Amen.
Maayong gabii, Barangay Bobon, and welcome once again to the 2024 Grand Coronation Night of Miss Bobon. And to welcome us all for tonight's Next is our Miss Bobon 2024 first runner-up, Miss Alia May Olazo, escorted by
At ayan po mga kaswelo, diretso na po tayo sa tradisyonal na ginagawa sa probinsya na kuratsa. Sasayaw po ng kuratsa ang president ng mga kapitan, si Sir Jules Curry. Ayan na.
Usa ka kuratsa numero.
Like also to thank the Chapel de Sales officials and our sound system for tonight, After Dark Sound System and Lights.